Pati kata gagamit mo na. Sublian na ka mo naman. Kasi lang, bago. Kahit hindi ikaw may isang kasi sabi mo ito. Para tulungan ka mo lang. Ay, ikatin mo lang, kararag ko sila yung ama. Pikit lang, kalkul mo lang. Sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Espiritu Santo. Amen. Kung meron mang gumagambala at kumukulam at nagpapakulam sa taong ito, ay tinatawag ko saan ka man naroon. Neberos na Adonai, Jehovah Elohim, sumangit makipag-usap, makamatamiyak sa kilernam. Sundin mo at sukuan, pumasok ka sa katawan na yan, ikaw na miminsala sa taong ito. Oo, pinagsubli. Pinagsubli ka. Di ba, inagasat na ito. Sinublian naman. Pagsubli-subli ka. Ikatem, saan? Ikatem?
Aray ko.
Tatanggalin mo yung nilagay mo rito.
Aray.
Sige, gamitin mo yung dalawang kamay mo. Pagpag. Dalawang kamay. Nahirapan huminga. Tapos mo sa lahat. Oh, makulit ka. Bakit mo lagi binabalikan, ha? Ikaw rin ang mahirapan mangkukulam ka sa ginagawa mo. Galit, inggit. Galit, inggit. Gagalit ka ba rito? Nainggit ka? O nakukursunadahan mo lang talaga? Pinaglalaruan, ha? Sige, tanggalin mo, bilis. Makulit kang kumukulam dito, ah. Babae, lalaki, kumukulam dito. Babae ka, lalaki?
Aray ko!
Ay,
Aray ko!
Pipigayin talaga kita pagka nainis ka. Sige, tanggalin mo lahat ng lagay mo. Baklas. Sige.
Pero pina-check up na sila. Wala. Babalik-balikan lang ng mga kapitbahay mo. Sige. Kukulamin pa? Kukulamin pa, hindi na?
Aray!
Ha? Kukulamin pa, hindi na?
Aray!
Ha? Sige, bilis. Tanggalin mo lahat ng nilagay mo. Sige. Ano, babalikan mo pa? Babalik pa, hindi na? Matigas ang ulo mo, mangkukulam ka. Alam mo yan, pag nagpagamot yung biktima mo, mahuhuli ka ulit. Ano, pag binalik mo at nagpunta rito ulit, mahuhuli ka ulit kung ikaw ang gumagawa. Mahuhuli ka ulit pag nagpagamot. Kasi tatawagin kita kung sino ka mang kumukulam dito. Ano? Galit, inggit?
Aray!
Ikaw ba'y may galit o nainggit dito? Galit, inggit,
Aray!
Talagang pipigay na kita eh. Ano bang dahilan mo? Bakit mo kinukulam to? Galit, inggit?
Aray!
Hindi ay sumagot. Ano?
Aray!
Ah, ano? Babalik ka pa, hindi na? Ha? Babalik ka pa, hindi na? Ha? Hindi na. Babae ka ba, lalaki kumukulam dito? Babae, lalaki?
Aray!
Hindi yan ang gusto kong marinig. Anong kasarian ng kumukulam dito? Babae ka, lalaki, kumukulam? Ha? Ano ka ba? Demonyo? Engkanto? Elemento? Mangkukulam? Mambabarang? Ha? Sige, taas mo yung leg mo, taas mo yung leg mo. Taas, huwag ka magmumulat. Sige. Patayin ang kumukulam na ito. Direkturan na kitang pamatay. Tigas ang ulo pabalik-balik. Ano, pag ginamot ko na, huwag mo nang babalik-balikan pa.
Sige. Yan. Maglaga ka, boss, ng ano, 27 na atis saka 27 na lemongrass.
Lemongrass.
Ano may ginawa mo? Gumaan yung pakiramdam mo? Yung paghinga mo?
Sir.